Sombrero, nakakahiya.
Ay, BBP ko kayo ha. Ha, IBBP ko kayo. BBP. Bakit? Ha?
Taga BSWD yan!
Taga DSWD. Taga DSWD. I-BBP kayo at bibigyan daw ng ayuda. BP. I-BBP.
BP. O, ba, inalis ang ngipin.
I-BBP kayo.
Punasi.
Mama, sabihin mo. BBP daw kayo.
Punasi ang ano, talagang tissue naman.
Mm.
Ano pang
Ayun na.
Oo, Pranse.
Ano? Ay, sino nga?
Taga DSWD.
Taga DSWD. Taga DSWD.
Oh.
Kilala niyo yan? Taga DSWD? Sino yan?
Hindi ko
Sino yan?
Hindi ka?
Eh, sino nga yan?
Ya, inuubo.
Ay, i-BBP daw kayo ng taga DSWD.
Sino yan?
Oh. Kilala niyo ga ako?
Ay, hindi.
Ha? Ha? Ay, sino ga?
Sino yan?
Sino yan?
Ha? Sino nga?
Ganun talaga ang anak ay anak.
Kilala ka.
Ha? Sino?
Sino yan?
Oh.
Anak, kanino kaya?
Kaninong anak?
Kaninong anak yan?
Ano yan? Ano mo yan? Ano mo yan?
Si Judith.
Yan. Inubo, inubo.
Next.
Kaninong anak yan?
Ayun.
Ha?
Sa iyo. Aakin daw.
Anak mo?
Tingin nga kung anak mo nga yan.
Anak niyo yan?
Ikaw naman tama.
Yan na matabang matabang.
Oh, iyan. Sino yan? Yan.
Ha?
Na?
Sino yan? Yo.
Yan, inubo na.
Ahem. Oh, tingnan, sino yan? Taga DSWD yan. <laughs>
Anong nangyari? Ha?
Ni Rodolfo? Hindi. Anak yan ni Arsenio.
Ah, si Inanet.
Anak yan ni Arsenio. Tingnan mo. Anak yan ni Arsenio. Tingnan mo.
Ha?
Tingnan mo, anak yan ni Arsenio.
Ayan.
<laughs>
Yan!
Sino yan?
Ay, sino? Yan. Oh.
Na-excite, na-excite. Sino yan? Sino yan? Tatay, sino yan? Sino yan?
Na.
Si Itingan.
Ay, sino
Ah, si Itingan nga.
Sino yan?
Di si Judith! Si Judith!
Ikaw ganyan naman eh.
<laughs>
Sabay.
Ha?
Ha?
Ano?
Sabay ka na sa mga
Sa Dubai! Sa Dubai.
Anong ho? Ano?
Ano pa ano?
Ha?
Ah!
Ay, nakilala na, nakilala na.
Kilala mo ako?
Ay, ay.
Kaninong anak yan? Kaninong anak? Kaninong anak yan? Yung, inubo na. Tatay, kaninong anak yan? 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 Sino kaya? <laughs> Kilala mo ako?
Kilala mo ako?
Bakit?
Kung kilala mo ako?
Ayun.
Ano iwan?
Sino yan?
Sino ga ako? Sino ako?
Ay,
Si Judith. Si Judith.
Judith.
Si Judith.
Anak nino?
Hindi, iwan ko.
Kaninong anak yan?
Sino anak?
Ha?
Ano anak yan?
Patay na yun na.
<laughs> Pinatay mo ng inay.
Eh, anak ni Edith yan!
Hindi kayo si Judith! Ano ka tatay?
Ha?
Si Judith. Si Itingan, si Nora. Yan!
Sige yan, si Judith!
Hindi mo ako kilala? Ano?
Aba!
Aba.
Oh.
Tawa eh.
<laughs> Ano? Ano? Hindi mo ako kilala?
Ay, kiss na! Kiss na sa anak!
Ha? Hindi mo ako kilala?
Eh, wow!
Ay?
Ano mo?
Ha?
Yung pira!
Kailan ka daw umuwi?
Yung pira! Madaming pira yan.
Ano?
Pira, saan ka pupunta?
Tanong mo kung saan pupunta. Tanong ko saan gusto mo.
Ako ba?
Saan ka mo?
Di mo na mo.
Ano?
Ano?
Kaya lang na yung
Eh! Hindi na, hindi nyo kumawak na.
Oh!
Ay, bay ka naiyak! Ay, bay ka naiyak! <laughs> Naiyak. Kiss na! Kiss na! Huwag umiyak!
Ba't ka naiyak?
Ay, bibigyan ng pera!
Ba't naiyak?
Ah?
Ha?
Ha?
<laughs> Hindi mo na ako mahal. Hindi mo na ako mahal. Ayun ang mahal mo eh. Ayun ang mahal mo. Hingi na ng pera! Wala, tuwan-tuwa eh. Tuwan-tuwa yung hawak sa mukha ni Judith. Wala.
Kilala mo ka ako?
Oo. Kalbo.
Inuubo ka?
Oh, yan na, kiss na, kiss na! Kiss na! Kiss na! Ay, hawak sa mukha ng Judith ay hawak.
Yan, guide kita check up.
Oh, tuwan-tuwa eh.
Ha?
Damot, damot.
Madamot? Sino madamot?
Ala, ang mukha mo daw, madaming pikas. Oo.
Ah.
Naulan.
Ha?
Ala, tuwan-tuwa eh. Kiss na, kiss na! Kiss na kay Judith, tatay! Kiss na!
Ay,
Ala, <laughs> nakilala na uli. Hindi siya makapaniwala.
ay,
Ang mahal niyang anak eh.
Ayan. Ah.
Oh, ha? Yun. Ala.
Hindi mo alam.
Ala.
Aba, aba,
Ha?
Dagdagin daw pa.
aba.
Ay, siya, mawala yan.
Dagdagan mo pa daw.
Ay, maaari.
Hindi maaari.
Hindi na maaari.
Oh, yan. Ay, mawala.
Itim.
Hindi mo makita din niya.
Nako, hindi daw maaari.
Ah, tatay!
Dagdagan mo daw.
Tatay!
Ang galit mo.